Ano ba yung parang mapapayo mo na do's and don'ts or kung may mga tips ka sa kanila para simulan yung community na ganyan?
Magsimula ng trail.
Mm.
Uh, unahin nyo, of course, to involve the local community, number one. Dapat on board sila. Daanan nyo lahat. Mula sa kapitan, mayor, D N R, daanan nyo. Pag di nyo yan dadaanan, uh, more or less <laughs> magkakaproblema ka.
Mm.
And pag dinaanan mo sila, pag nagka-problema ka, pwede mo silang lapitan. Number one yan, uh, daanan mo, daanan mo lahat, involve the community. Dahil sila yung nandyan, sila lang tutulong sa'yo. Like dito sa Teban, very active ang community namin, yung mga porters namin. Ma'am Berna, yan ang superhero ng Teban.
Oh, Ma'am Berna, oh. <clears throat>
And then, uh, si Ato, yung aking pinaka-foreman dyan.
Mm.
Uh, yan, yeah, eh, establish mo yung ano mo, um, establish the locals first. Organize mo sila maigi. Tsaka pa lang yung riders and uh, you know, the trail building itself. Ngayon, kapag maganda na yung trail mo, safe na, standards, pakarera ka na.
Mm.
Check mo yung objectives mo sa pagpapakarera din. Baka ang objective mo dyan ay magkapera. I'm sorry, pare, malulugi ka.
<chuckles> Oo. Ah, totoo.
Malulugi ka. Walang pera dito. <laughs>
Yun yung